Kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero. At unang araw ng snow. Ganda ng snow dito. Oh. <laughs> Di ba? Ayos. So, <laughs> saan yung sasakyan ko? Ito pala nandito sa harap. Punong-puno ng snow yung sasakyan natin. So, kailangan muna natin maglinis. Welcome to Canada. Kapal ng snow, kung gaano kakapal yan, oh. Kita nyo? Ay. Kaya kailangan lagi kami dalang brush saka ito panglinis ng salamin. Hello, how are you? Winter is back.
Oh, it's back.
<laughs> Have a good day.
You too.
<laughs> Mababait yung mga Canadian. Uh, friendly sila talaga. So maglinis lang muna ako ng sasakyan. Wow, paano ba to? Ano ba umpisahan ko rito, Kaberks? Kapal ng snow. Singkapal ng nguso ko. Grabe. Kita nyo naman. Wow. Nako, mukhang lalabas ako ngayon. May bibilihin lang ako. Gusto ko kasi magluto ng menudo ngayong araw. Alisin muna natin tong snow. Siyempre. Yan po yung trabaho namin dito sa Canada sa araw-araw. <laughs> Pag winter. Pag winter, ganyan talaga eh. Tapos pati itong kalsada na to, kailangan na i-shovel yan mula roon hanggang dito. Hanggang dito yan kasi yung kapitbahay ko, dito yung hati. Ay, ganun talaga. Pagka ikaw ay may uh, bahay na detached or yung bahay mo ay nasa kalsada, nasa kalsada, eh, no? Ano bang tawag dito? Kung yung bahay mo at nandito may mga ganito, mga single detached yung mga bahay mo, talaga kailangan mo mag-shovel. Pero kung yung bahay mo condo, kagaya niyan, condo, eh kahit hindi ka na mag-shovel kasi may mga condo fee ang mga yan o strata, so ibig sabihin meron silang mga nirerentahan o binabayaran ng mga nagsho-shovel, naglilinis ng kalsada. Pero pag ganitong uh, apartment o kaya uh, anong tawag dito, yung house yung nirerentahan mo, obligado ka na maglinis ng kalsada. At kailangan mo talaga linisin yan kasi mape-penalty ka kapag ka hindi mo nilinis yan pagka may nadulas dyan, ikaw mananagot. Ganon dito sa Canada. Makikita nyo dyan, ipopost nyo dyan yung mga, yung mga rules dito mismo sa Calgary. Linis lang muna tayo saglit.
Naku, matagal-tagal to. Dapat pala, in-start ko na yung sasakyan para matunaw na yung mga ice. Oh, ni hindi mo mahawakan yung ano, yung hawakan ng sasakyan dahil sa snow. Oh, yung mga kapitbahay ko, oh. <laughs> Diba? Welcome to Canada. <laughs> Ewan ko, marami tayong mga kaibigan sa Edmonton. Pinagtatawanan tayo kasi sa Edmonton daw, wala pa daw snow hanggang ngayon. Eh, ang lapit lang ng Edmonton dito sa Calgary, two hours lang ang difference. No, three hours, three hours pala. Ay, ito yung mahirap alisin, yung mga natuyo na ano. Ito, kaya meron naman ito. Di ba ito yung brush? Tapos meron din ito para pangkayod naman niya dyan. Ayan o. Di ba? Hindi ba mababasag yung salamin mo? Hindi naman po. Nasanay na rin yung mga sasakyan dito ng ganyan. Kinakayod talaga namin ng ganyan yung snow dito eh. Oh, tapos malinis na, ayos na. Diba? Start lang natin. Ang problema dito sa sasakyan natin, kita nyo yung harapan na ng sasakyan, oh. Diba? Wala ka makita. So kailangan pa nating linisin yan. Start ko lang yung sasakyan, sana umandar. Yun, umandar. Ngayon, kailangan kong ibaba tong salamin kasi ayoko na malak tayo. Kailangan na ibaba natin tong salamin na to kasi walang starter yung sasakyan natin. Uh, auto start ba? Parang ganun. Lamig. Linisin ko lang, tuloy ko lang yung paglilinis ko nung sasakyan dito sa labas. Woo! Sobrang lamig. Pinapainit lang natin saglit tong sasakyan natin. At hindi rin pwede na start yung sasakyan natin ng hindi pa nag-warm yung kanyang makina. Baka masira agad. Anyway, uh, ganito yung buhay namin dito sa Canada. Diyan sa Pilipinas, uso yung aircon. Uh, yun ang kailangan ng sasakyan. Bago ka sumakay, kailangan malamig na yung sasakyan mo. Dito naman sa Canada, heater naman. <laughs> May heater na may mga sasakyan dito. So, kailangan mo muna na painitin yung sasakyan bago ka magbiyahe. Lamig. <laughs> Ah, tara, biyahe na tayo papunta ng store.
Yeah. Let's take a ride side by side. Through the winds we will glide.
Yung ibang sasakyan na walang snow, yung mga sasakyan nila, may mga magagandang garahe yan. May mga ano, may mga heater yung kanilang mga garahe, kaya parang hindi nag-snow yung kanilang sasakyan. Tapos dito tawiran din dito, kaya dahan-dahan ka lang din dito. Alam nyo ba yung mga ganitong sasakyan, kapag ganitong super kapal ang snow, kahit magpreno ka, dumadaos-dos yung gulong mo. Kahit nakatodo ka na na preno, umaandar pa rin yung sasakyan mo, lalo na pag mabilis yung takbo mo. Kaya kailangan talaga dahan-dahan lang. Ayan oh, mga sasakyan oh. Dito tayo sa Safeway. Ah, dito tayo mamimili. Check na rin natin kung magkano yung mga presyo dito sa Safeway para may idea kayo sa mga presyo dito sa Calgary, dito sa Canada. Ito may push cart dito, gamitin na natin tong push cart na to. Kahit konti lang bibilhin natin. Each? Ba? Sale. Bili nga ako nito. two ninety-nine each on blueberries. Apat na pirasong hipon, sixteen dollars. Apat na piraso. Tiger prawn. Dito naman, maliliit. sixteen din. Eto, twenty dollars, luto na. Mahal, no? In fairness, ito lang yung medyo mura sa kanila eh. Yung mga ganito kadami na dalawang ribs oh, for twenty dollars. Marami na yan. Sinisigang ko yan, saka kare-kare or adobo. Ito lang talaga yung medyo mahal dito, kagaya nito, forty dollars. forty dollars yung ganito kakonti. Pero baka kasi yan eh, kaya mahal eh. Yung mga pork nila, five dollars, ganito kakonti, o ganito kadami for twelve dollars.
Ito medyo mura. Wala mang twenty dollars para sa one, two, three, four, limang piraso, two, four, six, anim na piraso ng chicken leg and thigh, no? Marami rin silang whole chicken dito. Merong malalaki for twenty dollars. Merong maliliit for eleven dollars. Ito medyo mahal. Isang kilo ng bacon, thirty dollars. So, wala. Di ako kumakain ng bacon. <laughs> Kuha na rin ako ng isang seven Up Zero. Kanina pa ako ikot ng ikot, hindi ko makita kung nasan dito sa store yung raisins na gagamitin ko para sa menudo. Kanina pa ako hanap ng hanap ng pork liver. Meron lang dito beef, walang pork. So ito na lang bilhin ko. Walang pork eh. Kunin ko na rin tong isang pork na to. Itong gagamitin ko pang menudo. Pork shoulder, eighteen dollars. Kulang-kulang twenty dollars. May balat kasi to. Masarap kasi may balat, di ba? Saka may taba-taba. Dito kunin natin. <laughs> May taba ng konti. Wala akong makitang raisin. Kanina pa ako hanap ng hanap ng ikot ko na to lahat. Raisins. Ang mahal naman, eight dollars. Hindi naman ganito kadaming gagamitin ko. Konti lang. Sana meron silang kokonti na raisins. Mahal eh. <laughs> Ito, marami rito. <clears throat> Mixed jumbo raisins, three ninety-nine. Ito naman, compliment, four dollars. Ito na lang siguro, mas mura to. Hey, how are you? Thank you. Have a good day.
So inabot na yung aking pinamili ng forty-three dollars. Actually discounted pa daw yan ng ten dollars. <laughs> Kaya forty-three na lang. <laughs> Siyempre balik na naman tayo dito sa lamig. Whew! Tignan yung itsura ng sasakyan natin, oh. <laughs> Walang sasakyan maganda ngayon. Lahat ngayon puro snow. Ay. So, uwi na tayo. Yun lang binili ko. Mga kakailanganin sa menudo. Eh, gusto daw ni Angelo na magmenudo, yun ang request niya ngayong araw. So, sige. Yun ang lulutuin natin.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Dito na tayo sa bahay. Yung kunin na natin tong ating grocery. Malutong na yung mga natunaw na snow. Kasi nga lumalamig na naman. Yung snow pagka mainit natutunaw, tapos bigla lalamig, biglang magki-crispy, parang black ice. So madulas yun.
Pagdating nga sa bahay, nag-prepare na ako kaagad ng mga gagamitin ko para sa pagluluto ko ng menudo. Yung mga paisa-isang stock ko dito, meron akong ilang pirasong carrots, isang patatas, tapos meron ako ditong frozen na hotdog. So magagamit ko rin yan. Balatan lang muna natin itong mga gulay natin. Tapos hiwain ko na singlaki ng mga pang menudo ba. Yung mga patatas medyo maliliit na pahaba, so hindi ko alam kung paano hihiwain itong maliliit na to. But anyway, sinunod ko na itong mga karne. Ito nga yung may balat-balat pa. Masarap kasi ito eh, yung may taba-taba saka may balat-balat, di ba?
Nakita nyo nga kanina na wala akong makitang pork liver. So ito na lang yung gamitin natin, tong beef liver. Medyo iba yung amoy nito, saka iba yung lasa nito. Pero pwede na rin yan. Saka hiwain ko na rin tong mga hotdog na to. Titimplahan ko muna ng toyo at saka lemon tong ating hiniwang karne kanina. Ibababad ko siya, imamarinate ko siya. Siguro mga thirty minutes. Paghahalo-haluin ko lang yan. Kakamayin ko na lang ang paghahalo. So, ipirito ko muna tong mga patatas na to para unahin nating maluto. Tapos sunod ko naman itong mga carrots. Yan. Haluin ko lang. Madali lang maluto yung mga carrots kasi maliliit lang hiwa ko pala. Okay na yan. Pagsamahin ko na lang dito sa plato. Saka ko isosote ngayon tong ating liver. Saglit lang din to. Ayokong ma-overcook yung liver. Ayoko na tumigas siya masyado. So ilalagay na rin natin pati yung hotdog niya. Sabay na sila. Saglit na luto lang yan kasi mamaya lulutuin pa natin yan pagka sinama na natin sa karne. Hahanguin ko lang muna at ilalagay ko muna dito sa ibang plato. Pagkatapos, magisa na tayo ngayon ng bawang at saka ng sibuyas. Dito rin sa kawali na to, wala nang hugas-hugas yan. Dire-diretso na yan. Saka natin ilagay yung minarinate natin kanina na pork shoulder. Hahalu-haluin ko lang to. Madalas pagka naghahalo ako, gumagamit ako ng dalawang sandok o dalawang siyanse para mas madaling mahalo kung ano man yung mga lulutuin nyo. Hanggang sa mag-brown na siya ng konti, nilagyan ko naman ngayon ng tubig para palambutin natin yung karne. Saka ako nilagyan ng beef powder. Eh wala akong ibang pampalasa rito. Kayo kung gusto nyo lagyan ng betchin or kung ano man pampalasa, Magic Sarap, bahala na kayo. Basta ako yan lang nilagay ko, tapos nilagyan ko ng konting paminta. Saka ilang piraso ng dahon ng laurel. Nung malambot na yung mga karne, inilagay ko na tong atay at saka itong hotdog. So malapit na malapit na maluto yung mga yan. At saka medyo masabaw pa ng konti kaya reduce pa natin yung sabaw. Saka ko na nilagay itong mga raisins. At saka nilagay ko na rin itong niluto nating carrot saka patatas. So haluin ko lang yan. Mix-mix lang gagawin ko para sa mga rekado natin. Lagyan ko ng pampaalat, meron ako ditong asin. Kung gusto nyo, patis ang ilagay nyo, okay lang, bahala kayo. So ayan na, nilagyan ko ng tomato sauce at saka ng green peas. Ang problema, hindi pala naka-record. Nailagay ko na. <laughs> Biglaan. So ayan na yun. <laughs> So ito na yung ating menudo na nirequest ni Angelo. So kakain na tayo. Gutom na rin ako. Wala pa si Angelo, mamaya pa dating nun. So mauna na akong kumain mga kaberks. Tamang-tama to na ulam para sa tatlong araw. I-stock ko yung iba nito, ilalagay ko sa ref sa container. Tapos si Angelo sigurado na marami makakain ito mamaya. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Mag-iingat tayong lahat at God bless po.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga kaberks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero, matik papasarapin. Yum! O F W na nagsumikap ng ibang bayan kahit malayo sa pamilya. Bilang chef, sa tagal na trabaho, pangarap na abot sa Canada na patungo. At di nagpatalo sa hamon ng buhay para sa pangarap at nabigyan ng